May hapon, karong atong gisaulog ang visitation or ang pagbisita ni Maria sa iyang paryente nga si Isabel. Now, gamay lang nga background. Kini si Isabel, mauni ang mama ni John the Baptist. Sumala sa usa ka pari nga komentarista. Asay daw nga malipayon ug mapasalamaton sa Dios si Isabel kay bisan tigulang na sila kaayo imposible nang makaanak na burusia sa pikas di ay bahin mibati po di ay ug kaulaw si Isabel tungod sa istorya sa mga tao nga siya tigulang nga burus mao gani nga mibisita in taon si Mama Mary kuyog ang bata nga si Jesus nga naa sa aron dasigon si Isabel nga nagtago og naulaw. Mga igsuon, maunay gitawag nga isyo nga low self esteem. Kumun bi anak, naak Unsa may imong gipakaubos sa imong kaugalingon? Unsa may imong gikaulaw sa imong kaugalingon? Ang imong itsura? Ang imong lawas? Ang imong status? Trabaho? Or unsa kaha? Delikado manggud gudna mga igsuon kung magpadayon ta sa low self-esteem. Kay duha, number one, mag self-pity ka, ikumpara ni mo imong kaugalingon nga naara ko din he, may pasila, sila, muna mo ka kay sige kagkaulaw, wala kay amigo, or kini ang worse. Kung makahawid kag posisyon o power, pareha mo pare, or police, or manager, amo, boss, agresibo po ka nga klase nga pagkalider. The best that we can do is palihog, palihog, tanawa imong kaugalingon kinsa nimo. ni mo. Ayaw tanawa imong kaugalingon binasi sa kung unsay tanaw sa kalibutan nimo. Kay kusog mo kumpara ang kalibutan. Tanawa imong kaugalingon the way God looks at you anak ta sa Dios pinangga ta niya importante ta special taniya. niya ayo ikumpara imo ka og galingon ayo ipakaubos kay wala ipakaubos. taniya niya gipakaubos gituboy ta niya giisa ta niya aron ipabati we are important ako nabati bin ako na sa una sa na naupaw ko pero karon i look at myself the way the lord looks at me i am special And you are special because the Lord is with you. God bless!